Jaram sa Tarot. Of course, meron tayong Arilag. Guys, diba? Hi guys! So nandito po tayo ngayon sa Oberon Hardin, Anilag. So lahat ng kasali dito, kukuha na natin lahat sila ng video at kung sino-sino ang -sino mga kasali. At tara na! Uh, hello po! Good morning po! Magdaas po yung po para So ano, yung Hardin yung po ba, anong number po nang ano? Number 2 po sir. Ah number 2 ito kasama it, it, itong buong ano po ito? 5x5 po ito sir. Tapos ito um, uh, sa 2.50. Uh, Saga sa uh, ano? Uh, po. Ang benta po. Ah, store. Ah pinibenta so, rin po ito ang um, mga halaman? Ako. Value so, namin ito po sir ay hindi pwede. Kung may nakagusto po dito, may isang customer, pwede pagtapos na rin ang kanila. Last day, um, pwedeng makuha yung item. Ah, pero po yung sa kabila, yeah, pwedeng hindi yung lahat yan? O, yan po, pindahan. O, alam nyo na, yan po. So, ganoon po ang patakaran. Pagka saan po sila, Sir? Lusiana po. Lusiana po. po itong ano niyo? Ito po number 2. Number 2, Lusiana. Lusiana po. Ako po, representative ng Lusiana. O, oh, hindi kayo hindi po yung nandito sa mismo nga nila po? Opo, ah, uh, dito na po ako kinikira. Pagka sa matapos po nga nila, dito na po tumutulog. Para matapos po. Ah, uh, ang nangyari po po, Sir, pagkating ng Friday, ah. sa 8, Balik ka sa off na po. Bawal ng galawin ang nakalansi dito. Ipicturean picturean po kasi niya ng OTP. Pagkatapos po niyan, pwede tinan pero wala ka nang gagalawin. Pagdating po niya ng 12, ang judge. So nasa 4 days pa, babo siya ang judge. So mga magtano po kaya para sa to? May placement po ba yun? May first or second? Meron po. Ang first po ay 70,000. Second po ay 50,000. Third po ay 30,000. So, yun po yun. Tapos, plus consolation po, yung lahat ng katatalo. Hanggang third lang po. Ang ating tiligala. So, ganun po. Basta, kailangan po, uh, kung mamatay na ng kalaman, po kayo dito sa Santa Cruz Laguna, sa Capitolio para po makita nyo ang, ang mga landscape po ng iba't ibang bayan. So dito po namin na ipakita ang aming mga kakayanan para sa pagtatanim, para sa ating pandagdag na uh, hangin, na preskong hangin para sa ating kalikasan. Kasi po ang ating pong hangin ay polluted na po, ang ating ozone layer, tirana. So kailangan natin magtanim, kaya natin natin ating sambayanan, ng ating mga mamamayan, pagtanim sa ating harapan ng bakuran, sa likuran ng ating bakuran, sa bakyard natin, upang kahit pa paano po maibsan at magkaroon tayo ng bagong sariwang hangin. Marami pong salamat. Pasyal po kayo sa milag. Maganda po dito. Masaya po. Lablago na po tayo. Salamat po. Okay lang yan. Oh, sasakay tayo. Ayaw mo ba? Oh, my

kaluluwa yung nasa unahan Ayan na, wala na lumalo yung isa wala na lumalo Wala na lumalo Wala na lumalo Wala na lumalo Napapaiti Hahaha go oh, sa so kung gusto nyo maging masaya sa linggo hanggang kasusunod na linggo pumunta kayo Santa Cruz hanggang kayo nila tapos sa sa, sa sa linggo magkakaroon na people's night diba na andon si Pokwang <laughs> si Chocolate <laughs> <Si> Pokwang <laughs> na andon ano Lily ata yun Ben and Ben ano to isa? Tapos Joe. Tapos Joe. May isa pa, apat 'yon. Nobita. Nobita. So pet news 'yung mga kumakalat sa ano, sa Facebook na nandoon 'yung sa Flowgy. Kasi hindi 'yung kasama. Hey. Okay.